Sige. Dako naman tayo sa ating balitang lokal. Tricycle driver sa Barangay Santo Cristo, Guimba, ninakawan ng motor. Kawatan, posibleng kakilala umano ng may-ari. Isang tricycle driver ang ninakawan ng kanyang pinapasadang motor madaling araw ng Biyernes, Pebrero a-2, taong kasalukuyan. Ang biktima ay kinilalang si Ginoong Danilo Nartates, mas kilala sa tawag na Balong, 56 na taong gulang at residente ng Barangay Santo Cristo, Guimba, Nueva Ecija. Ayon sa salaysay ni Balong, bandang alas 8 ng gabi ng Huwebes, Pebrero a-1, nang ito'y umuwi at igarahe ang motor sa harap ng kanilang bahay. Nakaugalian na raw nitong iniiwan ang susi sa ignition at hindi naisip na may mag-iinteres dito. Ngunit nang lalabas na ito upang mamasada bandang alas 4 ng Biyernes, wala na raw ang motor sa pinaggarahihan. Agad itong nagpa-blotter sa barangay at ipinacheck ang mga footages sa CCTV ng barangay hall maging ng Radyo Natin Guimba. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi nahagip sa video ang pananangay ng mga kawatan sa kanyang sasakyan. Hanggang ngayon ay wala pa siyang balita kung ano na ang nangyari sa naturang tricycle. Samantala, posibleng kakilala umano ang uminteres at tumangay sa sasakyan ni Balong. Ayon sa kanya, wala raw tumahol na aso habang tinatangkang ilabas ito sa eskinita. Bandang alas 12 ng gabi ay nakita pa raw ng anak nito ang sasakyan sa labas ng bumangon upang umihi.
Ito si Kuya Balong, no, yung nawalan ng, ay, ninakawan pala ng kanyang motorsiklo na pamasada. Biyernes ng madaling araw. Huwebes ng gabi, naiuwi niyo pa po yung motor niyo sa bahay niyo. Anong oras po kayo umuwi?
Mga 8 na nung umuwi siguro.
Anong araw po na yun namasada kayo?
Oo, namasada.
Wala po ba kayong naiisip kung sino ang po pwedeng gumawa nito sa inyo?
Wala pa sa ngayon, wala pa akong alam eh.
Yun po, nagpa-blotter kayo sa barangay.
Oo, nagpa-blotter na. Oo.
Hindi na po kayo dumiretso sa polis.
Dahil sabi naman ni sir, parang blotter na rin ng pulis to dahil ako lang kumuha ng statement mo, sabi.
Saan po kayo nagbigay ng statement?
Doon po sa barangay.
Sino po ang kumuha?
Si Sir Joey.
Joel,
Joey na De La Cruz.
Sir Joey De La Cruz. Ano, pulis po ba siya?
Oo.
Doon po sa CCTV, ala po kayong nakita?
Wala kami nakita.
Noong gabi po na nawawala yung motor ninyo, may nakakita po ba doon sa sasakyan?
Meron.
Sino po?
Yung mga kapitbahay ko.
Apo.
Nung alis na ako ng bandang alas 4 sana, tignan ko yung motor, wala na.
Pero nung madaling araw, may nakakita pa raw po ba?
Oo, meron na kita yung anak ko ngayon. Bandang alas 12, nakita pa niya yung motor. Ay, taol na nga ako.
Ay, hindi po napansin.
Hindi rin daw.
Kahit tahol ng aso, wala pong nakarinig o...
Ala, hindi raw tumahol yung aso.
Eh, baka po kakilala nyo yung kumuha.
Nga yung kinukuhan ko, kung sana kung tumahol man yung mga aso, eh, makakagising sana.
Opo.
Kaya,
Eh di, ibig sabihin, kung hindi tumahol yung aso, pamilyar sa aso yung kumuha.
baka dati na ako siguro pumapasok sa bahay.
Opo.
Dahil yun lang.
So nakikita na iniiwan niyo yung susi doon sa motor niyo pagka iginagarahe niyo.
Oo.
Ayun lang.
Nasa 4 na dekada ng tricycle operator si Balong. 18 anyos pa lamang ito ay pamamasada na ang pangunahing pinagkakakitaan. Dito na rin niya binuhay at napag-aral ang tatlong anak. Ang motorsiklong nawawala ay isang Skygo Wizard 175 na kulay pula at ang sidecar ay may body number na 57-1675 at matatapos na sana sa Disyembre ang 3 taong paghuhulog sa naturang tricycle. 101 araw ang hulog boundary niya sa unit sa kanyang pinsan na binubuno niya sa pamamasada araw-araw upang mahulugan.
Gano'n na po kayo katagal na mamasada, tay?
Tagal na oh. Mga kwan na siguro, mahigit na 30, 40 na.
Na taon?
Oo.
Inyo na po ba talaga itong motor na to?
Sa yan, kinuha ko na yan, hulog boundary ko sa pinsan ko. Kaya matatapos ko pa lang yan sa December.
So, may ilang taon niyo po dapat uhulugan?
3 years.
3 years. So, bale, 2 years niyo nang nahulugan.
Oo, 2 taon medyo.
Tapos hanggang December na lang sana.
Oo.
Magkano po ang hinuhulog niyo buwan-buwan?
100 isang araw.
Kinikita niyo naman po yon sa pamamasada.
Oo.
Yung pong mga anak niyo, ilan po sila?
Tatlo.
Sa pamamasada niyo lang po sila tinustusan.
Oo. So pamamasada lang.
Opo, napag-aral niyo po sila.
Oo, nakaabot naman ng mga college, so ng Diyos.
Opo.
Ayan, naku, wala pa rin.
Ayan.
Ilang araw na ang lumipas.
At apat? 2, 2, 3, 4.
Biyernes pa ng madaling araw. Ay, ayan.
Pang-apat ngayon. Oo. Ayun. So, nakipag-kwentuhan ako sa kanya kanina dyan sa labas. Ayun nga. Matagal na pala. Fuji pa lang pala noon. Alam mo yung Fuji?
Mm.
Yung maingay na motor type noong araw. Yun daw yung pinapasada niya noon.
Ayun na nga.
Oo.
Pangatlong sasakyan na raw niya yan. At yun nga, nung tinanong natin siya kung meron siyang naiisip, kung sino, wala daw siyang naisip. Pero nung naikwento nga niya na wala daw tumahol na aso
Mm.
nung kasalukuyan, yung insidente.
Eh, sabihin kakilala yung ano.
Posible daw na kakilala o baka nga daw pumapasok pa sa loob ng bahay niya yung
O saka meron daw ano eh, may mga motor doon bago yung motor niya.
kawatan. Mm.
Pag pumasok ka doon sa eskinita na yon.
Ay, oo. So, sa makatuwid, maraming nakaparada.
May mga papasok.
Papasok. Oo.
Yung kanya dulo. O tapos, eh, syempre, eh kung mga nakasusi naman yung mga motor na nasa labas at yung kanya yung naka-open, nandun yung ano, di pwede nga, yung kanya talaga ang matangay.
Ayun, sa bagay, oo. Inisa-isa yon.
Yan, kawawa naman ni Balong. Paano kaya yung utang niya sa ano, no? Paano niya mahulugan? Kung wala na sa kanya yung motor.
Eh,
Hindi mo natanong.
mag-usap, ewan ko, hindi ko natanong eh.
Oh, kaporma pa naman ng sasakyan niya. Madalas kung ano yan eh, nasasakyan niya kasi dito nga lang sa may halos tapat natin sila naka
Mm. Oo. Ah, pero siya, dito pala siya namamasad, nakapila sa may Cebuana.
pila 7-Eleven. Oo, oo, oo. Yan. Kaya lang dito ang tambayan niya.
Oo. Dito kasi sila, oo, dyan sila ano, minsan nadadaanan, ewan ko kung kasama siya, pero pagka umuwi ako, minsan nadadaanan ko sila dito sa may corner.
Sa kanto.
Dito sila nakaupo, nakatalungko, <laughs> tapos may alak.
Umiinom ng tubig.
Umiinom ng tubig na may ano, lasa.
May lasa.
<laughs> May flavor.
Oo.
Pero,
May lasa pero walang kulay.
oo, umiinom ng tubig na may lasa. <laughs> Ayun, eh, oo, dun, kaya,
Ayan, 571675 yung yun yung kanyang ano body number, eh, no?
oo. Masakit ang loob ni Kuya Balong kasi nga, patapos na nga naman sa Disyembre yung kanyang hulog.
<laughs>
Eh, ano pa, tinangay pa.
Tinangay pa.
Saan kaya nakaparada? Kaya kayang lumabas? Kasi maliit yung eskinita para mag-two-way yun.
O, naipapasok nila
Oo, open eh. Pero kung may mga nakaparada sa,
sa ninilusot.
ano yun? Oo.
Ay baka ginilid. <laughs>
Baka ginilid isa-isa yung <laughs> motor. Kagaling, ano? Tapos, ano, hindi nahagip ng mga CCTV. Ito lang CCTV natin dito eh. Tatlo
Madilim kasi hating gabi, kaya mahirap namang
yung ano eh. Oh, mahirap siyang uninagin yung actual na, halimbawa, yung siya, kitang-kita mo mismo.
mm.
Pero makikita mo, maaaninaw mo kasi eh.
Yung mismong motor.
Oo. Saka kung sana dito dadaan. Eh baka mamaya iniliko doon. Ang dami kasing skinita dyan eh, di ba?
Oo, ang daming pwedeng ikutan eh, oo, lusutan.
O di tapat yan ng simbahan ng Aglipay. Eh konting dusog lang na ganun, meron ng kantong susunod eh. O kaya dito sa kanto mismo.
Ayun.
Ayun, kaya ayan Balong, kung nakikinig ka Balong, oo, eh, hanapin mo pa rin.
Ayan. Baka nakikinig yun. <laughs> Good, good.
<laughs>
Actually, sabi niya kanina sa akin, hindi raw siya makapag-ikot kasi ala naman nga daw siyang solong motor. Pero sa madaling araw daw, nag-aano siya, naghahanap-hanap siya. Oo.
Oo, baka kasakaling makita niya.
Oo, baka sakaling masalubong. Pero baka chinap-chap na yon.
O kaya nilayo na.
Oo. Ang pag-asa na lang doon, yung mga pulis na nanguhuli.
O na i ano, saka ititimbre.
Sa ano, kailangan maitimbre, oo.
Mm.
Pagka
Ano daw ba commitment sa kanya ng pulis?
ay, ang sabi sa kanya nung nagpa-blatter daw siya sa barangay, si yung Sir Joel, pulis daw yun eh, Sir Joel de la Cruz.
Ititimbre ba? Joey.
Ay, Joey ba?
Oh, Joey. Oh.
Ayun, Joey de la Cruz. Parang blatter, ano na daw niya sa pulis yun, yung salaysay niya.
Ah, pero may blotter din siya sa PNP.
Hindi siya nagpunta sa PNP. Yung kausap niya daw, pulis yun, si Sir Joey. Na parang katumbas na rin daw yun nung salaysay.
Sila na Hindi, paano sila tutulong sa paghahanap?
Ayun nga eh. Kung official na, naka, ano no, parang naka-timbre, oo.
Nakatimbre, oo. Paano maititimbre yun?
Oo, kasi gaano ba kabilis palitan ng body number na isang <laughs> sasakyan? Sa mga magagaling eh, saglit na lang yan eh, ano. So, yun na lang talaga ang pag-asa niya pagka merong mga nag-checkpoint na mga pulis. Kasi, di ba, yun yung ano nila eh, isa sa mga ginagawa nila. Tinitignan nila yung rehistro, kung sa kanya nakarehistro.
Kasi, oo. Or may babalitaan siyang binentahan ng motor.
Oo, pag binenta sa ganito, ayun, paano yun?
Ah,
Sa announcement lang talaga, sa mga, mag-post sila sa mga group, ano, Facebook groups, na marami ang
ayun nga, yung post nga natin ay talagang alam mo bang isa sa mga pinakamaraming ano,
reaction.
oh, tapos yung iba nga eh, laganap, parang ganun eh, laganap na raw yung ano, yung ganyan na nakawan.
Point ng mga pulis.
Oh, kaya pwede talagang ano, i-alert ng mga pulis yung mga police station.
Mm-hmm.
Tingnan mo yung views niya, oh.
Ilan views na?
Ang views niya ay
Oh.
umabot na siya yata ng
Good luck naman. <laughs> Nakita mo na.
hindi pa.
<laughs> Ayan.
Ito na, malapit na.
Ilan ang views?
Oh, 23,000 views.
Marami nang, ilan ang shares?
134 shares.
Mm.
Oh, ang daming ano to.
Oo.
Tingnan mo ah. Basahin natin yung mga comments.
Oo.
Sabi ni Ruel Isidro Barbado, ingat po mga taga-Guimba, kababayan, sa mga karnaper dyan, mag-iingat din kayo. Tsak may kalalagyan kayo. Si Rusty Matyo, maawa naman kayo kay tatay. May edad na siya, hinuhulugan pa pala niya. Please lang po, pakisauli niyo. O, si Rowena Arcilla, sala, grabe naman. Pati pamangkin ko, sir, sa Pangasinan, ninakawan din ng motor. So, ibig sabihin, hindi lang dito.
Mm.
Si Brenna Jane Balahadja, maawa naman kayo sa naghahanap buhay, lalo na sa mga katulad ni tatay. Matanda na, ginaganyan nyo pa. Si Janan Badua Talingdan, kawawa naman si tatay, di lang naawa yung nagkuha ng motor. Si Apple Rodriguez Bacolores, uso po talaga nakawan, ingat-ingat po. Nakaraang taon po dito naman po sa Gawing Muñoz, saka sa school pinapapasok. Lagana po, magagaling po at mga sanay.
Mm.
O, di Joel Soliman Elming, nagkalat na kawatan dito sa Guimba nung isang araw, kambing naman ang biyanan ko ninakaw sa suguhan dito sa Narvacan Dos. O, si Box Celeste, ingat po tayo kabayan. O, yun yung mga ano. Kaya marami ding nagmamalasakit kay ano, kay Balong. Kasi ito yung balong na may edad ba, na matanda na, balong ano.
Balong <laughs> na hindi balong. <laughs>
Kasi 134 yung nag-shares sa iba-iba eh.
Mm.
Inabot ng 23,000 views yung
Dalawa yung video mo ah. Yung isa.
isa naman, 14 shares, 2.4 views, 2,400 views.
Mm.
Oh, may comment din.
Mm.
Kaya ano rin, pinag-iingat. At may nagaganap na ganyan, hindi lang dito.
Correct.
Hay nako.
So, at saka isang paalala, huwag niyo pong iiwan yung <laughs> susi sa ignition ng inyong mga sasakyan.
Susi.
Kahit nandyan lang kayo sa tabi, no? Mabibilis ang mga...
Dalawang ano ng araw eh. May mga ganyan sa mga solo nun eh.
Oh.
Naiwan yung susi, di tinangay na.
Mm. Kahit nga walang susi, gano'n lang kadaling bitbitin yung may sasakyan ka lang na pwedeng patungan nun. Halimbawa, pick up, ganun.
Kayang-kaya nang bitbitin yun ng dalawang tao. Yung solong motor.
Nga kasi pagka tinanggal na yung body number, hindi mo na maano yun, ano?
Oo. Mm.
Unless talagang tingnan mo mabuti yung makina. Saka yung ORCR nun, di nasa kanya.
Oo. Na meron tayong, oo, meron, yung original kasi noon, hindi naman kasi nilalagay yun sa sasakyan, yung original ng ORCR.
Oo. Oo, di...
At I'm sure, andun pa yun sa may-ari. Kasi di ba hinuhulog-hulugan pa niya yun.
Oo.
Andun pa yun sa may-ari. So, meron siyang kopya ng ORCR. Pero kasi dahil namamasada siya, nandun yun sa kanyang sasakyan.
Okay. Sige.